Oh, doon ka na. Magtrabaho ka doon. Nakikiamoy ka eh.
Bango.
Baka maubos mo yung amoy.
Gusto ko yun. <laughs>
<laughs> Ayan mga kabukids, nandito po tayo sa ating mga sitaw at konting update po tayo ngayon. Meron na tayong malapit mamulaklak na sitaw. At dito ay naglagay rin po kami ng kakumpanyon niya. So nagsusubok tayo ng mga kumpanyon. Ang nilagay namin dito ay mais. Ayan mga kabukids. Oh. Ayan ang mais natin. Malalaki na rin sila. Bali, ang ginawa ko, nilagay ko siya sa pagitan ng dalawang sitaw sa pagitan nila. Kasi medyo malaki yung puno ng mais. Yan. Para tuwing nagdidilig, nadidiligan na sila parehas. So susubukan natin kung okay yung nauna yung sitaw bago yung mais. Kasi sa susunod, subukan ko yung mais mauna na ng ganyang kataas bago yung sitaw. Pero ngayon ito may balag kasi ito eh. So yun. Lilinis lang tayo, kasama natin si Mama B, si Bilog, si Jinky na camera girl, ako si Joe. At yan, yung ating update sa sitaw natin. Yun nga lang, yung iba eh nagkaroon ng ano, kulubot na dahon. Nagkapunggus. Pero magkakabunga pa rin naman yan. Ano, nakarami na kayong ano, damo, Bilog?
Ito'y kalat-kalat ko.
Huwag may kalat.
Hindi naman kasi kalat na rin.
Ito pala malaki na oh. Ito pala mas malaki.
Laki na yan.
Nakadepende kasi sa ano mga kabukids, sa tinamaang lupa na pinagtaniman. Dito siguro mas maganda. Eh yun doon sa harapan medyo mabuhangin. Yan, ito maganda-ganda.
Ito, dalawa.
Wala. Ba, kulang na.
Kulang na yung daliri mo?
<laughs> Wala.
Ay, sakto.
<laughs>
Ito na rin.
Ayaw, tingin dito.
Ito na rin.
Okay, ay may kailangan hindi na umabot.
Hinahanap niya yung isang daliri niya.
<laughs>
Ayan, maliban po sa paglilinis natin ngayon, eh mag-aabono rin tayo mamaya. Para parang medyo nabibiti na kasi sila sa ano eh, sa sustansya nila. Mapapayat na. Nung una magaganda eh. Tapos habang lumalaki, pumapayat na. Para diretso na rin dito sa ating mga mais. So kung matatandaan po ninyo mga kabukids, ito yung pangalawang batch na nilagay namin. At hindi na natin nga tinanggal itong mga balag para mapakinabangan pa. So okay pa naman, hanggang ngayon nakatayo pa rin. Sana maano pa natin to ng isa pang batch. <laughs> Kaya pa kaya? Tingnan natin kung kaya pa. Ayan, lagay muna natin ay sitaw. Pag natapos yung sitaw, siguro baka iba na naman.
Nakita ko may buto-buto na doon kunti.
May buto-buto na?
Buto na. May buto na kasi. Ano? Ayun.
Wow! Oo nga no. Namumunga na. Meron ka na namang susungkitin.
<laughs> Kakainin ka. Ayun pa oh.
Dami no?
Taas pa. Pero tsaka yun pa. Tatago lang. Kanina po.
Ouch! Hindi umuubra yung gloves dito sa Makahiya. Tumatagos yung tinik. Layo ka dapat tingin. Ah, sige nga. Sayaw ka nga. Ari munding munding. Ari munding munding. <laughs> Ano pang alam mong sayaw?
Ay, ay.
Ice cream yummy.
Siyempre.
Masabor. <laughs>
Siyempre, wow. <laughs>
Ice cream yummy, masabor daw.
Masabor ang ice cream.
Ice cream good.
Gusto ko pa ng 1 million ice.
Turo tut tut tut. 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 Isa pa. Turo tut tut tut. Turo tut tut tut. Turo tut tut tut. <laughs> Galing ah.
Yun o. Pili tayo ng maganda. Bango. Oops, nalaglag. Ayan mga kabukid, sa araw po na to ay magsusubok tayo ng bagong ulam. Magluluto tayo nung trending ng mga nakaraang buwan, yung sinigang na corned beef. Ayan, meron tayong corned beef dito at mga kamatis, siling pansigang, sibuyas bawang, at lalagyan po natin ng ube para kulay violet yung kanyang sabaw. So ngayon lang tayo magsusubok ng trend. Nahuli tayo ng konti. At sa buong buhay ko, ngayon lang din ako makakatikim ng corned beef na sinigang. Kaya tingnan natin kung ano ang kanyang lasa. Ayan, kompleto na. Lutuin na natin. Ayan, gisa na tayo mga kabukids. Simple lang din naman daw ito lutuin eh. Katulad lang ng mga regular na sinigang. Gisa na muna natin itong sibuyas bawang. Ayan, lagyan na natin itong kamatis. Ayan, medyo lutuin lang natin yung kamatis mga kabukid. Saka natin ilalagay itong dilatang corned beef. Mas gusto sana natin yung medyo mas chunky ba. Kaso yung available dito sa tindahan eh ito lang. Walang mas chunky pa. Kaya ito na lang, okay na rin yan siguro. Ayan, medyo gumaganda na rin yung bumabango na. Pati yung kamatis.
Yun, nandito na ang aking alalay.
Gusto mo dito makintab o ano?
Makintab ang noo.
Ano? Nge!
<laughs> Ito makintab. <laughs> Magkaiba ba to? Pares lang din.
Ito luma na yan bago.
Ah, ito siguro masarap ang timpla ko dito. Sa tingin mo?
<laughs>
Pwede na siguro yan. Lagay na natin tong corned beef.
Wow. Pipitasin natin ang pichay nila Bilog. <laughs>
Si Jinky, ito pwede na.
Oo, yung malalaki lang.
Ang bigat. Ang bigat. Ang bigat. Ayun. Ah. Iba. Oh. Ay, dalawa sila. <laughs> Ate Jinky, is lang si Jinky. May nakita ko dito. Ito, mas malaki.
Magdagdag ka pa dyan? Oh.
Kunin ko ito, malaki.
Ako na lang magputol. Huwag mo nang bunutin. Aba, binunot mo talaga.
Wala na ba?
<laughs> Mas marami. <laughs> Tanggalin natin.
Eh. Eh.
Mas marami ang nabunot ni Bilog. Ayan. Okay.
Sabi dapat kaya pangkuha ulit.
<laughs>
<coughs> Ito bawal may butas. Tang payat.
Pag hindi naman masyado ang butas, konti lang, isang piraso, dalawa, pwede yun.
Ipag apat, ito apat.
<laughs> Kaya hindi na pwede.
Teka. Hindi na yan pwede.
Pwede pa yan?
Ah, pwede pa.
Ito pwede.
Maganda.
Pwede pa.
Ito pwede.
Maganda.
Tanggalin daw yung bulok. Ayan, oh.
Ah.
<laughs>
Nge!
<laughs>
Nge!
Tanggal yung bulok.
Doon pala ang bulok eh. Yan.
Chico. Ito sira na.
Ikaw daw.
Yun, kumukulo na. Lalagay na rin natin to guys, yung ating ubi. Ito yung magiging chunk.
Ano kaya lulutuin natin? Kasi,
Ano sa tingin mo? Oh, doon ka na. Magtrabaho ka doon. Nakikiamoy ka eh.
bango.
Baka maubos mo yung amoy.
Gusto ko yun. <laughs>
<laughs> Huwag mo ubusin yung amoy. <laughs> Mamaya pa yung iba. <laughs> Naubos mo kagad eh. Ayan, takpan ulit natin para medyo lumambot yung ube. Uy, medyo malambot na yung ube. Oh, malambot na. Lagyan na natin mga kabukids ng siling pansigang. Okay. Kulang. Kulang sa asim. Hindi ko pa kasi inubos eh. Ubos na natin. Sakto lang pala yung isang pack.
Ay, sakto lang.
Kasi maglalagay pa tayo ng pechay.
Mamaya na yan.
Okay. Parang lumapot na ng todo yung tubig. Lagyan natin ulit ng sabaw dahil masyado nang malapot. Okay. Perfecto. Isang kulo na lang yan. Kaya ilagay na rin natin itong pechay. Gusto nyo lahatin ko ba?
Oo.
Sana malasa.
Ako, parang hindi ka pwede.
Wek! Ako na.
<laughs> Sabi, ako nagdala ng plato oh. Okay na. Nadagdagan ko lang ng konting patis. Pero okay na lahat overall. Masarap. Konti lang. Yun. Okay mga kabukids, masarap ang ating sinigang na corned beef. First time to, first time.
Wow, sarap ng pechay.
Hindi ba bitin sa ano, sabaw?
Lumapot kasi siya eh.
Lumapot na.
Masarap yan malapot. Tama. Hindi na mahuli yung corned beef eh. Hindi kasi siya chunk, no?
Oo. Kaya nga sana, sabi ko nga mas bagay yung mas chunky, no? Eh, nadurog.
Mas maganda ito, malasa. <laughs> Ay, nagsama na sa ano.
Sarap ah. Masarap din palang sinigang na corned beef, mga kabukids.
Oo. Mahulog ka.
Bakit?
Sarap.
Anong rating mo? 1 to 10. Ilan?
5.
<laughs> Ay, bagsak.
Bo.
Bagsak? 5 lang?
<laughs> 5 lang. Bagsak ako kay Bilog ah. Sorry ha. <laughs> Ikaw yata si Chef Gordon eh.
Ngayon lang tayo nakatikim nito.
Ano yung lasa? Alat. Ang alat. Ang sarap pero maalat.
Okay siya. Templado na kasi yung corned beef kaya siguro masarap talaga.
Kahit corned beef lang ay masarap. <laughs>
Kain na, kain na.
Masarap siya mga kabukids. Kumpara sa baboy, ito ay masarap sa unang araw ng luto. Ako kasi nasasarapan sa baboy kapag pangalawang araw na yung nirehit na. Kasi doon na lumalabas <laughs> yung lasa nung taba. Pero sa unang ano ng baboy hindi ako masyado nasasarapan. Pero ito masarap sa una talaga. Kasi nga siguro dahil nga templado na talaga yung nilagay nating corned beef. May lasa na siyang templado eh. Subukan nyo rin po.
Napaaga yung hapunan natin ah.
Kaya nga, tanghalian hapunan. <laughs>
Parang may shoutout tayo nung nakaraan.
Oo.
Tingnan natin, basahin na natin para bago tayo matapos kumain, eh na shoutout na. Baka kasi natapos na si Bilog, umalis na eh. Siya pa naman maghuhugas ng plato. <laughs>
Baka maghapon magkain.
Yung umalis. Yun na maghugas ng plato.
Ito, taga Riyadh. Ayan, shoutout kay Hazel Diaman na nagmula sa Riyadh, Saudi Arabia. Ingat po, salamat sa panonood. Lagi daw silang nanonood. Salamat po, Ma'am Hazel.
Si Ma'am Lisel din shoutout mo. Kasi siya yung nag-suggest nitong magluto daw tayo.
Shoutout din po kay Ma'am Lisela para sa ano, idea. Actually, nalimutan na namin tong corned beef eh. Ay, yung sinigang na corned beef, pinaalala niya sa amin. Suggestion niya. Shoutout po, ingat.
Sarap.
May pechay pa. I like pechay. Ang sarap ng tanim ni Kabulog.
<chuckles>
Ay, kuha ka pa doon.
Mukhang sagana sa dilig. Pero hindi siya ang nagdilig.
Ate Kim.
Kaya mo pang putulin ma?
Mhm.
Kaya gumay corned beef pa.
Kaya mo pa.
Binabaligtad-baligtad ko. Hanggang sa magano siya.
Magbilog.
<laughs>
<laughs>
Magkulunok. <laughs>
Kasi kung hindi mo binilog ma, sasabit. <laughs>
Sasabit dun sa <chuckles> naiwan pa yung anong tangkay dito.
Okay.
<laughs>
Ano ng corned beef? Naghalo na. Eh, yan na po ng corned beef.
Wala na, hindi mo mahuli ang corned beef kasi durog.
Diyan, may nakita ko nakatali. Baka.
Huliin mo na lang. <laughs>
<chuckles> Bawasan mo muna ng isang ano.
Grabe, oh, pati ulo kumakain. Gusto din kumain ng sinigang na corned beef.
Mhm.
<laughs>
Kamot pa ng ulo ah. <laughs> Dami ko to. <laughs> Maalat, maasim.
Simula.
Sinigang kaso yan.
Busog. Sold.
Sarap. Masarap siya mga kabukids. Busog. Okay mga kabukids ang ano, yung sinigang na corned beef. Try nyo po, masarap, masarap. Ano siya? 9 out of 10.
Kaya bilog nga, 5 lang eh.
Last time, binagsak niya ako sa ano, grade.
Eh di sana sa akin, 20 na lang.
Dalawa.
20 na lang.
Dumoble.
Billion. Mas mahal yung 1 million.
Ewan ko sa'yo. Last time.
Kala ko ayaw mo na.
Joke lang yon. <laughs> Kukuha pa ako doon sa Talyasi, meron pa. <laughs>
Nagpaalam na eh. <laughs>
Joke lang. <laughs>
<laughs>